Kap viewers, magandang umaga at alas 10 na ngayon ng umaga ngayong linggo. At yan, ongoing yung pag-uling namin. At ongoing din yung paggagawa namin dito ng palaisdaan. Ayan, gagawin natin ngayon. Yan kap viewers, <laughs> ating vlog ngayong araw. Samahan nyo kami ni Reniel at ni Ronel. Wala pa si Reniel, naghahanap ng kalabaw. Kukuha kami ng pantabon dyan sa uling. Kailangan namin ng saha at dahon ng saging. Kasi pag ba na siya, nawala na yung mga bao-bao dun, matik na. Tatabunan na ng kahoy na yun ay yung apat na yun. Nilalagyan ng saha ng saging, dahon ng saging, tapos lagyan ng lupa. Panoorin nyo mamaya. Yung aking nakaplano na gawin palaisdaan, siguro ang sukat nito mga 2.5 by 5 meters yung lapad niya, luang. Kasi meron na din yung kwan, ay halos rin naman ay 3 by 5. Kulang pa ang space. Yan sa baba. May paligo na yun, halos 150 isda na nakapaligo sa ko na yun. Sa na tilapia. Kaya nawiwili nga tayo mag-alaga ng tilapia sapagkat yung aking mga kabarangay din sa amin ay nag-aalaga na rin. Kaya sumabay-sabay na rin tayo kasi isa rin ito sa dagdag income at libre ulam, libre papulutan sa mga kaibigan. Ito na yung ginagawa namin. Medyo malapad-lapad na pero mabalam pa to. Maghapunin. Ayan. At tayo naman ay habang naggawa ng palaisdaan ay nag-uuling pa tayo. Lumaki na nga apoy. Ano sa ating pabili mamaya doon? May mga bago sa December ay wala tayong pakain. Kukuha kami ng pakil. Yung ayun, saging, pakil. Para itabo namin doon sa inauling namin. At naharangan nga kami itong gagambang malaki oh. Yan, gandang-ganda. Puputulin natin. Ito. Medyo masukal. Ito yung daan pa kay Uti.
Ito tayo saging, pakil. Ang pakil kap viewers, yun yung pikiw, yung ang bunga ay butuhin. Kaya kagaya niya, no? Kukot-kuha tayo ng katawan niya para itabon doon sa ating inooleng. Yung maganda. Yung maganda na rin yung kulay niya. Ganda ng puno. Okay, hindi ka lang pogi dyan. La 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 la. Dumalag ang pakil. Kaya mo ba to? Pogi. Dahil kap viewers yung dahon ng pakil. Tatabo namin sa nauling namin. Ito na ko, ito na ko. Ito yung dahon tsaka yung katawan. Para hindi siya ang bigat. Hina na sa... Kaya mo yung dahon? Magaan yan. Yan, kap viewers. Ano pa tayo? Bumagsak naman na rin. Ano kap viewers? Ngasing. Ito na yung saha. Tsaka itong katawan ng saging. Tabon natin sa uling para maging uling talaga na itim. Pag hindi kasi tinabunan niya, magiging abo. Sayang. Ito yung uling pamamaraan dito sa Marinduque. Kap viewers. Okay po si Reniel po ngayon. Ito po. Habang isa nanonood ng cellphone. Kap viewers. Ito yung saha niya sa namin. For the summer. Ito yung tatabo natin mamaya doon sa ating nauling. Kaya yung pakyapakan yan. Para lumapad.
Alauna na nga at hinihintay natin tumapagba itong ating uling bago natin tabunan. Ayan. Siguro mga 1:30 matatabon natin ito para maging uling na siya. Ayan na. Viewers, malapit na tayong matapos yung pag-uling natin. Hinihintay lang natin ito mapagba yung ating apoy. Nga yung ating hinihintay natin maubos yung uling. Ay, yung bao. Shout out sa dalawa. Magdamit kayo. Kala nyo malamig ari. Yan, dalawa magkakan. Tabon mamaya.
Ay, dahil nagtubig eh. Sisip ko agad eh.
Ano naman
Naka.
Mahaba-haba ini. Nakaisip mo. Kulang pa yan. Putura na eh.
Nangingitim na po sa pag-uling.
Ano yun? Yung pa, lagay pa. Maya, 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 maya. Parang lakas ng apoy pa din eh. Sa pa na din, sa.
Pa kamo.
Hindi ganun luto, ano? Durog dapat.
Ayun ko na.
Manggilid mo na.
Yung pala. Naka-viewers yung kinalabasan. Yun nga, kailangan na yung mga nausok, tabunan yan para hindi sumingaw. Kasi pag sumingaw yan, magiging abo. Kaya dapat nga, medyo bibuhangin yung atabon. Kaso lapot ito, apat diskarte na lang. Tabunan naman na. Ito na ka-viewers, natapos na rin. Tingnan yung kwan kung may nasingaw ba. Yung usok. Sa gitna, wari, para may sa gitna. Usok ba yun? Sa gitna. Viewers, ang gawain namin ngayong linggo, nag-uling, nagawa ng palaisdaan na ito lang. Nag-vlog. Ayan. Ito yung nagawa namin. 1:30 bago siya natabunan. Ito na ngayon yung aming ginagawa. Yun lang kap viewers, subscribe my channel, Kap Reden, pindutin notification bell para laging update sa aking mga video. Thank you sa support ha, kap viewers. Medyo madalang mag-upload pero ginagawa pa natin ang paraan para makapag-upload pa rin tayo.